Freecss Family versus Phantom Troupe, ang huling laban na yayanig sa Hunter x Hunter Universe. Paano kung ang buong angkan ng Freecss, sina Gon, Ging, at ang misteryosong mga kamag-anak nila, ay magharap sa pinakamapanganib na grupo sa buong mundo, ang Phantom Troupe? Isang sabayang bakbakan, walang atrasan, dugo, luha, at katotohanan. Sa video na ito, ay lalahad natin ang isang makapangyarihang kwento na parang totoong episode mula sa Hunter x Hunter. Tunghayan kung sino ang magtatagumpay sa isang laban na walang kapatawaran. Sino ang mamamatay? Sino ang magtatagumpay? At anong katotohanan ang mabubunyag? Kwento, labanan, emosyon, iba ito. Kaya kung fan ka ng Hunter x Hunter, siguraduhin mong panoorin to hanggang dulo. Mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang kwento na hindi mo pa naririnig sa mundo ng anime. Simulan muna natin ito sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Sa isang lihim na isla ng Dark Continent, isang pulong ng Phantom Troupe ang ginaganap. May plano silang lipulin ang angkan ng Freecss dahil isa itong hadlang sa kanilang mga plano. Habang si Ging Freecss ay bumalik na may impormasyon ukol sa plano ng Phantom Troupe sa isang bagong massacre, ay nagpasya ng ilantad ang sarili. Kasama niya si Gon, at ilang miyembro ng kanilang lahi na hindi pa ipinakilala sa anime, original Freecss family characters na Master Hunters. Hindi lang sina Gon at Ging, kundi si Don Freecss, mula sa Dark Continent Manuscript, ay lumitaw bilang final defense ng mundo. Nilinaw ni Ging, kapag hinayaan natin silang magtagumpay, mauulit ang kasaysayan ng pagkawasak. Pagsisimula ng laban, laban ng mga Titan. Kuroro, Chrollo, at Ging Freecss fights, isahan, utak laban sa utak. Gon versus Feitan. Ang bilis at galit ng dalawang halimaw ay nagbanggaan. Don Freecss versus Phinks at Ovagen. Isang old-school hunter na mas matanda pa sa lahat pero may lakas na kahanga-hanga. Shalnark at Maki versus mga bagong Freecss Twins, bagong karakter na Nen Specialist at Manipulator. Si Shizuko ay pinatay ang isang Freecss cousin gamit ang kanyang vacuum. Si Nobunaga ay binihag ni Ging gamit ang Nen Trap. Gon unleashed a new form of Jajanken, hindi katulad noong kay Pito, ito'y mas pino, kontrolado, at may Nen fusion mula sa kanyang ama. Habang si Phinks at Franklin ay parehong namatay sa isang sabayang Nen burst mula kay Don Freecss. Gon, muntik nang mamatay kay Feitan, ngunit nailigtas ni Ging.
Kurapika, surprise ally ng Freecss Family, dumating sa huling minuto para isakatuparan ang kanyang sariling paghihiganti. Si Pakunoda ay sinakripisyo ni Kuroro para makuha ang strategic advantage. Isang mind game, Nen ability theft versus pure skill at karunungan. Sa huli, tinalo ni Ging si Kuroro sa pamamagitan ng mind trap, isang Nen ability na hindi pa nasasaksihan kahit ng mga top hunter. Kuroro, ang tunay na laban ay hindi lang sa lakas, kundi sa paniniwala. Naging sugatan sa labang ito ay sina Gon, sugatan. Ging, may matinding sugat ngunit nanatiling buo. Dun Freecss, nanghihina ngunit ligtas. Kurapika, tahimik na lumisan muli. Maki, tumatakas. Shalnark, kulong, ngunit buhay. Samantalang ang mga namatay sa laban ay sina Kuroro Lucifer, Feitan, Phinks, Franklin, Pakunoda, Uvogin, Nobunaga, Shizuko, Gon at Ging sa kaliwa, may glowing Nen aura.